Hello guys, uh, welcome to my channel, Lemon T V Vlog. At uh, alam ko uh, na kayong may mga ari ng mga e-bike, uh, very familiar kayo kung ano itong nasa harapan nyo. Correct, ito ang battery ng ating mga e-bike. Pero itong battery nito, kung mapapansin nyo, uh, buntis siya or nakalobo siya. So for today's content, papakita ko sa inyo kung bakit siya nakalobo, kung ano yung naging rason kung bakit siya lumobo. At syempre, tuturo ko na rin sa inyo yung mga dapat na gawin ninyo sa ating mga baterya ng ating mga e-bike para mapangalagaan at mapagtagal ito ng hanggang two years. Welcome back guys sa aking YouTube channel, Lemon T V Vlog. Pero bago ang lahat, uh, mag-subscribe muna kayo sa aking YouTube channel. Pakipindot nyo na rin yung Uh, bell button para maging updated kayo sa mga latest at upcoming videos ko. So marami nagtatanong kung bakit naging ganito itong battery ng e-bike na to. Ito, lumobo to or nabuntis to. To, ito nga, wala pang one year to, nagkaganyan na dahil sa kapabayaan din. At yun nga, ituturo ko sa inyo kung paano nyo i-charge ng maayos at tama ang inyong mga uh, e-bike batteries. Itong lead acid, ito yung karaniwan nakakabit sa ating mga electric bike. Okay? Ito guys, kapag ito na-overcharge, ganito ang nangyayari. Lumolobo siya. Pero hindi siya sumasabog kapag na-overcharge. So ito ang unang tip natin guys. Hindi ko na gagawin komplikado. Very basic lang ituturo ko sa inyo. Kung mapapansin nyo sa monitor ng inyong e-bike, may battery siya, may battery symbol siya, no? Tapos dun sa battery symbol niya, meron siyang apat na bar. one, two, three, four, okay? So yung first bar, every bar is equivalent to two hours of charging. So two hours charging, two hours, two hours, two hours, a total of eight hours ang charging. So kung bumiyahe ka, naubos yung first bar mo, ibig sabihin two hours mo lang siyang i-charge. Bumiyahe ka, naubos ulit, another, another bar. So ibig sabihin four hours mo siyang i-charge. Yun na yun. And so on and so forth hanggang maka eight hours charging siya kapag naglobat ka na. Pero syempre, hindi nyo naman kailangan araw-araw na ginagamit nyo, kailangan nyo ubusin yung four bars bago nyo siya i-charge. Pwede naman pag naubos na yung dalawang bar, pwede nyo siyang i-charge ng four hours. So ngayon, mamaneho kayo. Pag uwi nyo sa bahay, gamit nyo ang inyong e-bike, nakita nyo dalawang bar ang naubos. So ibig sabihin, four bars, four hours uh, nyong i-charge, i-charge yung battery. You have to wait for thirty minutes. Kailangan maghintay muna kayo ng thirty minutes bago nyo isaksak ang inyong charger sa inyong mga outlet.
So malinaw yan guys, ano? Pagkagamit nyo, nakita nyo, kailangan nyo siya i-charge, huwag nyo muna siyang i-charge, huwag nyo munang isasaksak sa outlet yung inyong charger. Kailangan mag-wait muna kayo ng thirty minutes bago nyo siya isaksak. Kailangan mag-cool down muna yung batteries nyo. After four hours, binalikan nyo, nakita nyo naka-red pa rin yung inyong charger, pero naka four hours na kayo. Huwag nyo nang hihintayin mag-green yung inyong charger kasi yun ang nagko-cause ng overcharging. Okay? Doon na o-overcharge yung mga battery nyo. Kasi yung iba, hinihintay pa nilang mag-green light bago nila tanggalin sa saksakan. Sobra-sobra na yung charge doon sa battery na kailangan lang eh four hours na dapat i-charge. So ayun na, four hours. Pagbalik nyo, tinanggal nyo na sa saksakan. Tapos na yung charging time. Ang gagawin nyo, huwag nyo muna siyang gagamitin. Ah, kailangan nyo muna maghintay ng for another thirty minutes bago nyo siya gamitin. Kasi galing pa yan sa init, galing pa sa charging time yan, sa, ah, charging stage. Kaya hindi nyo pa siya pwedeng gamitin. Mabibigla, kumbaga, yung inyong mga batteries. So you have to wait for another thirty minutes bago nyo siya itakbo ulit. Yan yung, ah, pinakamagandang gagawin nyo sa mga battery nyo para magtagal to. I'm sure may magsasabi dyan, paano kung kailangan ko nang gamitin yung e-bike agad-agad pagka-charge? Pwede naman siguro guys na pwede nyo paminsan-minsan ganun ang gawin nyo. Pero kapag kasi, ah, namihasa kayo na ganun ang ginagawa nyo, ah, I'm sure hundred percent hindi tatagal yung battery nyo. Baka eh, walang isang taon, magpapalit na naman kayo, gagastos na naman kayo ng pagkalaki-laki sa baterya ng e-bike. So kung paminsan-minsan nyo lang gagamitin, pwede. Pero kung ako sa inyo, sundin nyo na lang thirty minutes uh, after nyo gamitin and thirty minutes before nyo gamitin, pagpahingayin nyo muna para mas tumagal pa yung inyong mga electric e-bike batteries. Another tip sa pag-aalaga ng battery nyo, huwag nyong babasain. Hanggat maaari, huwag nyong babasain, huwag nyong ilulubog sa baha. As much as possible, uh, iwasan nyong mabasa ang inyong mga battery. Kasi alam nyo, may corrosion yan. Mag, baka yung ibang parts dyan magkakaroon ng uh, kalawang at yun ay start ng pag, pagpangit na ng takbo or pagpangit na ng uh, buhay ng inyong mga batteries.
Another tip pa. Ito guys, kung nakikita nyo, ito yung mga terminals dyan. Terminal at ito yung another terminal, ano. Paminsan-minsan, bibisitahin nyo to. Baka kasi nag-uumido na or baka nagkakalawang na. So, i-check nyo rin siya paminsan-minsan para malinis nyo rin at ma-check nyo rin yung kondisyon ng mga batteries nyo. At kung kinakailangan nyo na magpalit ng battery guys, uh, bumili kayo sa E-Bike and E-Car Superstore dahil subok na matibay yung mga battery nila ng mga e-bike. Tsaka syempre sila na rin yung magkakabit dyan at mura pa. At kumpleto sila sa mga technician para kung meron man kayong iba pang problema sa inyong mga e-bike, sila ang sasagot. So that's it guys. Sana uh, may natutunan kayo sa video na to, sa content na to. Lalo-lalo na do sa bago-bago pa lang na bumili ng mga e-bike at uh, mga electric vehicles nyo. So ingatan nyo na mabuti ang inyong baterya dahil napakamahal nito ang presyo ng mga batteries ng e-bike mula three thousand sa pinakamababa para dun sa mga singles at yung malalaki ng mga e-bike, mga four wheels na, ito hanggang fourteen thousand pesos ang halaga ng mga batteries. So ayoko naman na lumilipad lang yung pera nyo, yung gastos nyo, para lang kayo nagpalipad ng pera kung hindi nyo aalagaan. At talagang kailangan nyo paghandaan yung pagbili nyo ng baterya. Pero sulit na sulit naman ang paggamit nyo sa inyong mga e-bike. So that's it guys. Ingatan nyo yung inyong mga battery. Sana may natutunan kayo sa pag-iingat ng inyong mga batteries, lalo-lalo na ron sa mga bagong may mga e-bike, may mga bagong biling mga four wheels, three wheels na e-bike or two wheels. Ingatan nyo mabuti ito dahil ang mahal ng battery guys. Okay, so I hope to see you again on my next video. Bye for now.